Okay guys, so pinutol ko ng konti. Uh, gumawa lang ako ng ano ng uh, short video na para sa Reels. Diba? Ayan. Hello guys, good morning. Day three dito sa dry dock. Uh, ngayon nasa labas ako. <laughs> Nasa labas ako ng barko and uh, first time kong uh, makaapak ulit sa lupa after four months. Wow. Sarap pala guys, tignan nyo. Sarap pala. Parang kailan lang, di ba? So ngayon nandito ako sa labas kasi nga uh, nireceive ko yung mga paints. Yan. So chinek ko muna kasi maraming instances or uh, some uh, na pangyayari na nasa listahan pero wala naman sa on board or actual. Ayan. So yan yung mga pintura namin. Tapos ito mga K C C, yan yung gagamitin sa mga hull, which is hindi ko naman, wala naman ako inventory niyan. Ang may inventory lang ako ito. Ayan. So tara guys. Walk around tayo ng ano, ng na blaster na na ano, na barko. Habang paakyat tayo sa ano, sa barko. Eh makikita natin yung mga na-blaster nila kahapon. So ayan guys, yan yung itsura nung ano, nung uh, na na ano, na blaster na na barko. Ayan, itsura niya. Ayan, scrape from the metal. Okay guys, so pinutol ko ng konti. Uh, gumawa lang ako ng ano, ng uh, short video na para sa Reels. Diba? Ayan. So tara guys, balik na tayo ng barko. Nabilang na natin yung ano, yung mga pintura. So ayun yung mga ibang pintura na kasama dun sa order namin, gagamitin nila. Yung sa iba din nandun sa kabila. Ayan yung nandyan. Tapos meron din banda dun. Kung makikita nyo nandun. So ito ngayon yung anong angkla namin. Yan.
Binaba nung nakaraang araw yung pagdikit namin. So ayan guys, lakad tayo papuntang ano, papuntang barko. Tapos dito yung ano, ilalim, di ba? Ooh. Minsan natatakot ako dumaan dito, di ba? Yung what if nandito ka sa pinaka ano, <laughs> pinaka gitna tapos biglang ano, mag-collapse naman, pero wala man, wala pa nangyaring ganun, pero in case lang, di ba? Nakakatakot siguro, para kang ano, paminta na nadurog instantly. Di ba? Actually ano pa nga to eh, uh, height ko is around five eleven. Ano na, sorry, five eleven. five nine. Ibig sabihin, hindi siya almost, tignan nyo, ang mangyayari sa ulo ko. Oh, sagad. Tapos naka-bend pa ako. So anyway, let's walk again. Walk tayo na nakayuko. Ayan oh, nakayuko. Yung daanan kasi, pataas. Nasa pupa. Not like yung sa mga ibang, ibang naranasan kong dry dock. Nasa proa. Kaya, hindi ka na naglalakad dito sa ilalim. Yan. Tignan natin yung ano, stabilizer. Meron stabilizer ang mga ano, mga to klaseng barko. Pero ang liit naman. Tignan natin. Ito guys, yung tinatawag na stabilizer. Ayan, ito yung stabilizer namin na napakaliit. Di ba? Mahaba yan. Uh, grabe putik dito. Ayan, yung mga ano, oh. Putik na sandblast. Kita nyo, oh. So sabi ng taga-dock, five days from now, pwede na kaming ano, lumutang ulit sa tubig at lilipat sa jetty. Ang problema naman, yung five days from now is linggo. Ano ba yan? <laughs> Lagi na lang natatamaan ang linggo namin. Wala na kami linggo. Wala na kami pahinga. Ayan, tignan natin yung mga natira na blaster. Ayan. Ayun, mayroon, nakita nyo yun? May nag uh, water blasting pa. So umiwas na lang tayo doon at uh, baka matamaan tayo, matanggal pa balat natin. Uy, ano to? Scotch tape?
Dito na tayo dumaan. Matakot dun eh. Kita nyo brad, oh, lapad oh. forty-two meters yung lapad ng barko, ayan oh. Ayan, dito tayo sa ano, sa safe side. O makita nyo, nandun na yung hagdanan na sasampahan natin. Kita nyo oh. Metal na brad. Halos kinakain na ng kalawang. Oh.
Boss, may radyo, boss. May radyo ako. Area. Area, dali lang.
Ito pa oh.
Inaano pa namin. Area na ni Lakay pa report.
So ito yung ano, hull ng nineteen years old vessel. Ganito na. Ayan. Yung propeller ngayon, nakabalot kasi nga bawal yun magasgasan. Lalo na pag ano, I think sabi nila bukas daw nila ipapalis eh.
Ah, tanda.
Ayun, oh, nakita niyo yung propeller nakabalot. Yeah, lapit pa tayo kasi doon din naman yung ano natin eh. Andito naman yung hagdanan. Ayan.
Area, area. Tira, tira. Tira ka na ito, tira, tira ka. Tirahin ko konti. Sige, dali lang. Papami tubig, papunti.
Ayan guys, ito na yung propeller nakabalot. Kita nyo?
Ah, okay na, okay na. Tira, tira na.
So continue pa rin yung ano, water blasting na dito sa baba. Ayan, kung nakikita nyo, lakas ng pressure ng tubig nila oh.
Boss, hanap lang ako ng hose. Meron akong hose ata. Doon na nakat lang. Doon na lang din ko. Meron ko lang sa hose. Eh, eh, hose, dali lang.
So ayan guys, so nakita nyo na kung ano itsura ng uh, barko after niyang masandblast. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel and TikTok. Of course, I am the Seaman Vlogger. And guys, paki-like and subscribe na rin yung aking second channel. Ang pangalan niya po ay, or ang pangalan ko pala doon ay Tano Rider. So, it's all about motorcycle. Mahilig kasi ako mag-long ride, endurance ride, at saka nandun dun din nakapost yung ano, yung first ever Ducati and B M W ride. Diba?
Ariyan namin error.
Nandun, ano, nakasama ko doon si Matibag, tsaka si Miss Teki ata yun. Um, yun. So, usually, dream bike ko yun, Ducati Multistrada Vito. So guys, thank you very much. See you on my next vlog. Woo! Grabe, ang taas ng aakatin ko nito. Nakakapagod. Tignan nyo. Pare ko.
Tapos, hindi.
May gulay. Taas.
Dahan-dahan na, dahan-dahan. Wala yun, maximum na, wala na. Tapos na rin, tapos. Ng dalawang metro. Ilang metro?